For today's video guys, tayo naman ay mag-solo. Uh, mag-ikot-ikot dito sa area na malapit kung saan ko hinatid yung isa kong anak. Dahil yung isa ay nandun sa bandang San Juan, Green Hills. So, para mapabilis ang pagsundo mamaya, dito lang ako sa area uh, isa kong anak para kung siya ay tumawag sa akin at papasundo, iikutan na lang namin mamaya yung isa doon sa San Juan. So, sama-sama tayo mag-ikot guys. Samahan niyo ako. Let's go! Ambon guys! Ang ambon! Let's go! Ambon-ambon lang. Bilisan natin. Dahan-dahan lang tayo kasi medyo naambon-ambon, madulas ang daan na, daanan. Kaya ingat-ingat lang tayo sa pag-akyat. Yan guys, oh, mga gulay, gulay. Ang mamahal ng mga lettuce dyan. May nakita nga ako. Ayan. Oh, ayan, biglang nasa kainan na ang inyong Negra Bells. Kaya, uh, kain na tayo guys. Ginutom ang ating bida. Let's eat! See you next vlog guys. Hopefully, nandyan kayo lagi sumusuporta sa akin. Thank you very much. Bye guys! See ya!